Bayang magiliw, peras ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng luwalhati't pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mang-aapi, ang mamatay ng dahil sa'yo.
This year, we are celebrating the one hundred twenty-sixth anniversary of Philippine independence. We are fortunate to celebrate the Independence Day in Hong Kong because one hundred twenty-six years ago, the very city, Hong Kong, served as a refuge to Filipino revolutionary leaders during the struggle for Philippine independence in the late eighteen hundreds. Vestiges of this historic past remain here even today. In Morrison Hill, alam niyo po ba ang Morrison Hill? Sa Morrison Hill po, doon po unang tinahi ang Philippine flag.
Anniversary! Happy Independence Day!
Kayo at ako ay tayo, tayo.
Hello! Magandang, magandang, magandang hapon.
Yeah, ikaw ang nagbibigay ng liwanag sa maulan na hapon ngayon.
<laughs>
Umikot, sumayaw, umipak, pumalakpak, tumalon, lumipad, palayain sayaw na nasa puso, ipamahagi sa buong mundo. Humiyaw, gumalaw, umikot, sumayaw, umindak, pumalakpak, tumalon, lumipad, palayain sayaw na nasa
Sama-sama tayo ating balikan mga kwento ng pamana ang ating kasaysayan. Ito'y nagbubuklod sa ating lahat. Libo-libo ang pulo, ngunit iisang watawat. Paraan ng pamumuhay ng mga ninuno, sadyang ipinamana at itinuro. Pangalagaan natin ating pagyamanin, mahalin himig ng pamana ay hindi mawalain. O Pilipinas, ang ating tanging bayan, ang kultura, tradisyon ay pahalagahan.
And then, higit sa lahat po, ang mga volunteers, ang mga sumayaw po kanina, ang mga nag ang mga nag-showcase po ng kanilang mga talento. Kung wala po kayo, wala po tayong mapapakita na talent, wala po tayong mapakita na creativity. Hindi po natin mapapakita ang ating patriotism po sa ating mahal na bansa ngayong Philippine Independence Day. Marami pong salamat din po sa mga uh, mga medical volunteers.
Dali na!
Okay, let's go.
May makikita kang galing dito, kakaiba ang Pilipino. Pwedeng itapat kahit kanino, sa iba't ibang sining, mabangis, magarap, malikhain, yung may galing, sa pwersa na para lahat mapansin. Ibang galing ng galing dito, itong libong pulo magsitayo. Sama-sama.
Are you ready? Mga bossing, please welcome the Beks Battalion!
Ito aking giliw, di pa rin ako makapaniwala na ang tangi kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon. At basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo ang pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo ang pagmamahal na higit pa sa sapat.
Bagong Pilipinas, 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 Bagong Pilipinas.